Isang bagong pahayag ang yumanig sa kaso ng mga nawawalang sabungero. Lumantad ang dating tauhan ni Atong Ang na si Julie Patidongan, kilala rin bilang Totoy, upang isiwalat ang umano'y buwanang lagayan sa ilang miyembro ng pulisya, mahigit 2 milyong piso kada buwan, ayon sa kanya. Sabi ni Patidongan, isang police lieutenant colonel ang tumatanggap ng 2 milyon kada buwan, habang ang iba pang pulis na kasama sa grupo ay naghahati sa natitirang 500,000. Kasama sa mga sangkot, ayon sa kanya, ay may ranggong lieutenant, executive master sergeant, staff sergeant, at corporal. Giit pa niya, ginagamit ang perang ito upang protektahan ang operasyon at patahimikin ang mga maaaring maglantad ng katotohanan. Nilinaw din ni Patidongan na walang kinalaman ang NBI sa issue, taliwas sa mga kumakalat na chismis. Anya, gawa-gawa lamang ito ni Atong Ang upang sirain siya sa publiko. Hindi lang ito ang rebelasyong ibinahagi ni Patidongan. Depensa rin niya ang lalaking si Alan Brown Bantiles na idinawit ni Ang sa mga kasong kidnapping at extortion. Ayon kay Patidongan, wala itong kasalanan at biktima rin ng paninira. Sa isang affidavit naman, iginiit ni Atong Ang na si Patidongan mismo ang lumapit sa kanya noon upang itanggi ang mga paratang. Sa kabutihang loob umano, tinulungan niya ito, pinondohan ang abogado at sinustentuhan ang pamilya nito. Ngunit kalaunay inakusahan niya si Patidongan at Bantiles ng mas matinding krimen, planong pagdukot, pagpatay, at pagnanakaw. Ipinahayag din ni Ang na si Brown ay inatasang kumuha ng mga pekeng pasaporte para sa pagtakas ng grupo. Mariing itinanggi ni Patidongan ang lahat ng ito. Anya, mismong si Atong Ang ang nagpagawa ng pekeng pasaporte sa kanya noong 2021 upang mapigilan siyang tumestigo. Gamit ito, nakalabas siya ng bansa patungong Singapore, Cambodia, at maging Europe. Sa kasalukuyan, nasa ilalim siya ng protective custody ng Philippine National Police at nakikipagtulungan na sa Department of Justice at CID upang tapusin ang kanyang affidavit. Nagpasalamat siya kay NS Chief Gen Nicolas Torre sa pagbibigay ng seguridad mula nang siya ay lumantad. Plano na rin umano ni Patidongan na magsampa ng kaso laban kay Atong Ang sa mga susunod na araw. Habang nagpapatuloy ang investigasyon, umaasa ang mga pamilya ng mga nawawala na sa wakas ay maririnig na rin ang tinig ng hustisya.